Panalunan ni J C Ochoa.
Opo.
Okay, i-review natin yung eccentric handle ni Sir Brando. Tama ba, Sir Brando, no?
Opo, Sir Brando.
So, test. So, ito guys is nakafocus lang siya talaga sa fingers. So, ma-work, ma-workout nyo dito is yung cupping at yung finger strength nyo. So, test, test natin kung ano yung feel niya. Okay siya. Tamaan talaga yung fingers.
Oo, tamang-tama siya sa fingers eh.
Oo nga. So, siguro kung may ano man ako, idadagdag, liha na lang siguro para mas makapit sa fingers.
Oo, okay, Aliyah.
Kasi medyo ano siya, madulas.
Nadudulas eh, nadudulas.
Pero okay siya. Yan na.
Nireview na po ni, ano, Big Boy.
Sige, try no.
Tamang-tama talaga sa fingers, oh. Ramdam mo eh.
Dito kayo.
Grabe. Sarap, no? Okay na.
Yung isang handle. Next is yung cone naman. Try natin yung cone.
Yes, sir.
Oh, ganun pa rin. Okay pa rin.
Ganda nga eh.
So, para sa akin, yung sukat niya is sakto yung tama sa pag pag wrist curls or pag ano, buhat. Para siya yung ano, same feeling lang siya sa handle ko. Meron kasi akong ganito. Same feeling lang. Tapos, siguro yung maano ko lang dito is yung center siguro ng butas. Pero okay siya. Overall, okay naman siya. Solid, solid.
Tara Bon, sama ka sa kanya first. First tayo.